Sana makita niyo na si Wency para magkita na sila ni Heart. Ito na nga guys, oh, hinahanap ko na nga si Wency dito sa may SM. SM ano ba to? Guys, eto na yung SM Angono oh. Tara, mag-Starbucks muna tayo. Uy, di ka mag-Starbucks. Hanapin mo si Wency. Nasaan na ba yun? Sobrang tagal, grabe. Saan na ba yun? Grabe oh. Magkatanong kaya tayo dito. Uy. Guys, pasok tayo sa loob. Tcharan! Guys, sabi ni Wency na andito na daw siya sa may SM. Hinahanap ko pa eh. Tagal, nasan kaya siya? Hala, ito na yata siya oh. Yun oh, yun. Wait lang, habulin natin. Uy, wait lang. Guys, habulin natin si Wency. Grabe. Ay, Wency! Wency, Wency! Uy! Uy! What's up? Ano ga? <laughs> Kamusta ka? <laughs> Guys, si Wency guys, nagkita na rin kami ni Wency guys, oh. Grabe. Ang tangkad niya sa personal. <laughs> Mga six-footer. <laughs> Uy, buti nakita na kita, grabe. Ang tagal kitang ano, hinanap, promise.
Kasi nga Kuya Glenn, nagkita na tayo eh.
Kaya nga, tara, kain muna tayo. Let's go guys, kakain muna kami ni Wency guys. Hala, grabe, sobrang bango. Bango. Hoy!
Oh.
Ano yan? Saan ka pupunta? Kagagaling mo lang sa school ah.
Pabango, kita mo gaaray. Pabango! What?
Bango!
Tag na 99 lang to. In order ko.
99 lang yan?
Oo.
Sobrang bango.
Magmamerienda muna doon.
Sobrang laki, 99 lang to.
Mm.
Tapos ikaw lang ang meron.
Hindi, syempre, in order din kita ay mura eh.
Ay, nasaan ang akin?
Ay, mura naman.
Nasaan ang akin?
Babayaran mo rin. Aray yung sa'yo, blue.
Tapos ano sa'yo, pink?
<laughs> Oo.
Guys, ang bango niya. Sobrang bango niya.
Oh, palit tayo.
Grabe. Saan ka pupunta?
Magmamerienda lang.
Siya, magbihis ka muna. Magmerienda ka. Kagaling mo lang school.
Kaya muna, yun din naman.
Ay, siya, umalis ka na. Alis na.
Papawisan din naman.
Ang bango, sobrang bango.
Mabango naman. Ah, sa'yo muna. Dali mo sa bag ko.
Sa'yo na.
Ay, wait lang pala. Nasa yellow basket ko to kaya bumili na rin kayo.
Huwag ka nang malungkot. Pangit ka na nga, malungkot ka pa. Saan ka nalulugar sa mundong to? O parehas tayo, huwag kang magreklamo.
Wency, Wency, ready ka na bang pumunta ng Batangas?
Ah, baka di ako makasama kasi may pasok ko bukas.
What? Guys, paano ba yan guys? Hindi sa atin makakasama si Wency pumuntang Batangas. Pilitin nyo guys, pilitin nyo bilis bago ako umuwi.
Hindi na ako makakasama na.
Bakit, bakit?
May ano na bukas. Bukas ano na agad, pasok na agad.
Ano?
Pag pumunta ako dun, baka
Guys, busy si Wency guys eh. Sorry guys. Akala ko magkikita na sila ni Heart pero hindi pa pala. Siguro next time no, kapag wala ka ng pasok. Okay lang ba?
Oo, next time. Oo.
Baka next week.
Baka abangan niyo yun.
Next week. <laughs> Guys, abangan nyo guys yung pagkikita nila guys. Pero sa ngayon guys, si Wency is busy pa masyado. Kaya sorry.
Sorry guys.
Bye-bye.
Bye.
Ciao na ka.
Bye-bye, bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye. See you ulit. See you, see you. Bye-bye. Okay na po.
Bye-bye.
Bye. Bye-bye.
Kuya, hindi ako makakapunta ha. Hindi ako makakasama. Kaya pabigay na lang natin sa kanya.
Ano ba yan? Ah, yung mga Shinko lotion.
Ay, sabon. Oo, para parehas kami ng gagamitin.
Okay.
Pakiingatan ha. Ingatan mo ng mabuti.
Oo na, oo na. Alis dyan.
Oo, yan. Oo, ingatan mo na.
Ibigay ko na nga sa kanya. Daming-daming binigay. Sana all.
Walang labis dapat. Wala rin kulang.
Oo guys, ibigay natin to kay Secret. Let's go na. Guys, dahil inutusan ako ni Heart na bigay to kay Wency, itong mga Shinko products tsaka mga sabon, bigay na natin na andito kasama ko na. Guys, ari sa Wency oh. Wency, pinapabigay ni Heart sa iyo.
Ay, Heart, thank you, Heart, sa sabon. Thank you.
Ano Heart, happy ka na? Happy?